Hey, what's up yo mga kahali? Good afternoon po sa inyong lahat. Bago ang lahat, welcome to the vlog. For today's video ay pupunta nga po tayo ng school para sunduin muna ang aking mga kapatid. So, ayan, naglalakad na ako papuntang school. Dahil nga hindi naman ako nakapag-vlog ng ilang buwan. So, ngayon babawi tayo. Ayan, medyo mainit. Hindi nga naman talaga ako nakapagdala ng payong. Diyos me. Ayan, buti nandito na ako sa school at medyo naghihintay ako sa mga kapatid ko at lumabas na nga si Ate Arian. So, meron pa akong susunduin na isang kapatid at doon talaga sa taas yung room niya. So, sorry sa mga lahat ng nagtatanong na bakit hindi ako nakakapag-vlog. So, ayan. Buti na lang, nandyan na lumabas na ang aking pinaka-little cute at mahal na mahal kong bunso. At naiinis pa siya kasi pinapabuhat doon yung bag niya. Pagkatapos niyan ay uuwi na nga kami at nakasakay na kami sa tricycle. So, maraming salamat po sa panonood, mga kahali. Hanggang dyan na lang.